Aries, kung magbibiyahe ka ay lagi kang maging alerto, magbaon ka ng gamot sa sakit ng ulo at tiyan, lalo na huwag mo ipakita ang mahahalagang bagay, at huwag ka muna makisama sa mahilig gumawa ng chismis, dadalan ka ng bad energy ng mawawalan ng pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, lalo na sa trabaho para walang suliranin na makuha, at umiwas ka sa alak at masyadong matatamis na pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa pagtitiwala kagad ngayong araw, lalo na sa mga taong mahilig magpatawa, dadala kanya ng mga biglaang gastusan, at maging alerto sa paglalakad, dapat kang maging maingat para sa kalusugan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, pinapasya ka lang para mautangan ng pera, at huwag kang magdedesisyon ng mabilis, dapat pag-isipan ng ilang beses, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maingat ka sa pagbibigay pagtitiwala at pagsang-ayon sa mga kausap, nang mapigilan mo ang pwedeng suliranin sa pera, at umiwas sa alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, iwasan mong magalit dahil pwede kang mawalan ng pagkakataon na kumita, at kung bibiyahe ingat ang mga gamit sa nasakyan at mag-check lagi dahil baka may maiwan ka, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, dapat ay may ugali kang strikto ngayong araw, dahil para makaiwas ka sa gustong makaloko, at huwag magpapalabas ng malaking gastusin pag malapit ng dumilim, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin.
Scorpio, ngayong araw ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo na sa mga kasama sa trabaho, at huwag din mag-iinom ng alak at magkakain ng pulutan ng mapanatiling masigla ang katawan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Sagittarius, maging maunawain ka sa mga kapatid at magulang ngayong araw, kung may kahilingan kung kayang pagbigyan ay gawin, para makaiwas sa magmadaming gastusan, at umiwas ka muna sa mga kaibigan ngayong araw para iwas ka sa problema, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, maging alerto ka sa mga mabibilis na sasakyan lalo na sa gabi, at umiwas sa mga kausap na laging nagsasalita ng tukso ng pag-ibig at sa pera, dahil problema ang dala nila ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil kung laging makakasama ay dadalan ka ng problema, at iwasan mo rin ang umayon sa kausap pag ayaw mo ay iwanan mo na para libre ka sa problema, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, maging maingat ka pagtungkol na sa pera, ang gustong pag-usapan lumayo ka na para makaiwas ka sa tukso ng pagkalugi, at huwag ka magpapakabusog sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.